Ate, may deliver ko sa Dyna.
Receive nyo, pirmahan ninyo, lagyan nyo ng date, pangalan, pirma. Receive nyo lang.
Ate, ano daw po gamot sa ubo?
Ako yung sa Ambroxol, tablet at capsule, 10 times a day sa tablet, once a day sa capsule.
Ate, may mag-return daw po sa doon. Ay, nakabili na daw po kasi sa iba.
Name, kuha kayo ng return slip doon. Palagay niyo yung pangalan ng item, address, yung reason kung bakit i-return. Andun yung return slip. Alam niyo naman kung saan.
Ate, maraming nabili. Patulong naman po.
Kaya hindi titigil, ha?
No, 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 no.
Titigil, ako'y day off ngayon eh. Gusto niyong hampasin ko kayo, day off ko ngayon. Day off ko ngayon, ha?